Hi guys! Hello, good afternoon. It's time na naman para mag-init ng water. Guys, mag-iinit ako ng mainit na tubig dito kasi magkakape kami. <laughs> Yeah. Yan guys, oh. May morita. Yan. <laughs> Yan. Yan, busy sila guys kasi may moritang dumating. May mga paninda. Kaya busy sila. Busy mga boys namin. Ay, naku guys. Sobrang sobrang lungkot ko ngayon pero nadaan-daan ko na lang sa para I'm so malungkot talaga. Kaya nyo guys, isi-share ko rin sa inyo yung problema ko. Baka bukas.